Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng siyam araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong manatili sa akin hanggang sa huli dahil ang bawat salita dito ay isang hakbang patungo sa inyong himala. Ang panalangin na ito ay nagmula mismo sa puso ng Birhen para sa bawat isa sa inyo na nanonood ngayon. Kayo ay makakatanggap ng kapayapaan na hindi niyo akalain, isang kapayapaan na kayo na nahihirapan sa sakit ng katawan o ng puso ay mararanasan. Ito ay para sa lahat ng nanonood, lalo na kayong mga dumaan sa matinding pagsubok, mga nawalan ng pag-asa, at mga naghahanap ng kasagutan. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang biyaya na magliliwanag sa inyong pinakamadilim na araw. Nakikita ko na kayo ay may bigat sa dibdib, isang lihim na pagnanais para sa pagbabago, at ang aking puso ay lumalapit sa inyo sa panalangin. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang pag-ibig ng Diyos at ang pamamagitan ng mahal na Birhen ay walang hanggan, at ito ay mangyayari sa bawat nanonood. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Hindi ito basta-basta salita lamang, kundi isang pangako ng ating Panginoon. Sa Lourdes ay nalaman ni SantaBernadette ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at patuloy na pananalangin. Sa kanyang paglalakbay sa Lourdes, nakita niya ang Birhen na nagtuturo ng Rosaryo, isang panalangin na nagbigay kapangyarihan sa milyon-milyong kaluluwa sa buong mundo. Ang mga santo ay nagsasabi na ang panalangin ay ang hininga ng kaluluwa, at ngayon ay sisimulan nating huminga ng malalim sa pananampalataya. Binabasa ko ang bawat comment ninyo, ang mga pangalan nina Maria, Jose, Ana, at marami pang iba na nagbabahagi ng inyong mga pagsubok. Mga tapat na devotos tulad ninyo ang dahilan kung bakit ako narito, naglilingkod sa inyo. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, nakikita niya ang inyong mga luha, at dinidinig niya ang bawat hinaing ng inyong puso. Kayo na palaging nagko-comment dito, kayo na nagpapakita ng inyong pananampalataya sa bawat pagbabahagi ng video na ito, magbabago ang inyong buhay. Lahat kayo ay magtatamo ng biyaya, hindi lamang sa isang aspeto, kundi sa kabuuan ng inyong buhay. Kayo na nahihirapan sa sakit, kayo ay gagaling sa loob ng pito araw. Hindi ito basta-basta pangako, kundi isang pagtanggap ng biyaya mula sa Birhen ng Lourdes na siyang tagapagpagaling. Lahat ng nawala ng trabaho at naghahanap ng bagong simula, makakatanggap ng biyaya sa loob ng labing apat na na araw, masisiguro kong may bagong pintuan na magbubukas para sa inyo. Sino mang hindi makatulog sa problema at kabalisahan, ang inyong buhay ay magbabago sa loob ng dalawamput isa araw, makakaranas kayo ng kapayapaan na hinding-hindi ninyo naramdaman noon.
Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, basta buksan niyo ang inyong puso at manalig kayo. Sa gitna ng ating modernong mundo, puno ng ingay at pagkabalisa, marami sa atin ang nawawala. Ang mga problema sa pamilya, pinansyal na paghihirap, kalusugan na humihina, at pagkawala ng pag-asa ay nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit ang ating pananampalataya, ang ating pagtitiwala sa Diyos at sa pamamagitan ng Mahal na Birhen, ang tanging sandata natin laban sa mga pagsubok na ito. Ang panalangin ay hindi lamang paghingi ng tulong, ito ay isang pakikipag-ugnayan sa Diyos, isang pagpapalakas ng ating kaluluwa. Kapag tayo ay nagdarasal, binubuksan natin ang ating sarili sa kanyang biyaya at kalooban. Ang debosyon kay Maria, lalo na ang debosyon sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay sa atin ng isang matibay na kuta laban sa lahat ng hamon. Siya ang ating ina, na laging handang pakinggan ang ating mga dalangin at ihatid ito sa kanyang anak. Sa tuwing tayo ay lumalapit sa kanya, nagiging mas malapit tayo sa Diyos. Ang mga himala sa Lourdes ay patunay ng kapangyarihan ng kanyang pamamagitan. Hindi ito nagkataon lamang, ito ay patunay na ang pananampalataya ay kayang magpalipat ng mga bundok. Maraming tao ang nakasaksi ng himala ng paggaling mula sa matinding sakit, paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng unos, at pagbabalik ng pag-asa. Ang Birhen mismo ay nagsasabi sa atin sa Lourdes, pagsisihan niyo ang inyong mga kasalanan at manalangin para sa pagpapagaling. Ang buhay ng mga santo ay nagsisilbing inspirasyon at patnubay para sa atin. Alalahanin niyo si SantaBernadette Soubirous, isang simpleng dalagita na walang pinag-aralan, ngunit may pusong puno ng pananampalataya. Sa kabila ng pagdududa at pag-uusig, nanatili siyang tapat sa kanyang nakita at narinig mula sa mahal na Birhen. Ang kanyang katapatan ang nagbigay daan sa paglitaw ng mga himala sa Lourdes na patuloy na nagaganap hanggang ngayon. Sa kanyang buhay ay nalaman natin na ang tunay na pananampalataya ay hindi nangangailangan ng karangyaan o matataas na posisyon, kundi ng isang puso na bukas sa kalooban ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang panalangin na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay napakahalaga. Hindi ito basta-basta salita, kundi isang kapangyarihang panalangin na galing sa mismong puso ng Birhen. Ang banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin na ang panalangin ng isang taong matuwid ay may malaking bisa. Ang Birhen ng Lourdes ay nagpakita kay SantaBernadette at nagbigay ng mga mensahe ng pag-asa, pagpapagaling, at pagbabalik loob. Ang mga mensaheng ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong mundo, para sa bawat isa sa inyo na naghahanap ng pagbabago. Ang Papa mismo ay nagturo ng kahalagahan ng pagdarasal ng Rosaryo, at ang kahalagahan ng paglapit sa mahal na Birhen sa lahat ng oras. Kayo, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ang tanging makakapagpatunay sa kapangyarihan ng panalangin ito.
Ang inyong buhay ay magiging patotoo ng milagro ng Lourdes. Kung paano ang tubig sa Lourdes ay nakapagpagaling ng maraming tao, gayon din ang panalangin na ito ay magdadala ng paggaling sa inyong kaluluwa at katawan. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang Diyos ay buhay at aktibo sa ating buhay, at hindi niya tayo kailanman iwan o pababayaan. Ngayon, akayin ko kayo sa isang makapangyarihang panalangin na direktang magmumula sa inspirasyon ng Birhen ng Lourdes. Ito ay isang panalangin na binubuo ng malalim na pananampalataya at pagtitiwala. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gagana. Tulad ng ginawa ni SantaBernadette na sumunod sa bawat tagubili ng Birhen, kailangan din niyong buksan ang inyong puso at kaluluwa sa bawat salita. Ang panalangin ito ay dapat dasalin ng buong puso, na may pagtitiwala na ang Birhen ay nakikinig at mamamagitan para sa inyo. Ang panalangin ito ay magiging gabay sa inyo sa loob ng siyam na araw, tulad ng isang novena. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa inyong himala. Simulan natin ngayon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birhen ng Lourdes, inang aming tagapagpagaling, lumalapit kami sa iyo ngayon na may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Sa iyong pagpapakita kay SantaBernadette, ipinakita mo ang iyong walang hanggang pag-ibig at habag sa sangkatauhan. Nakikita mo ang aming mga paghihirap, ang aming mga karamdaman, ang aming mga pasanin. Sa panalangin ito, idinadalangin ko ang bawat isa na nanonood ngayon. Ikaw na nakakakita sa kanilang sakit, sa kanilang lungkot, sa kanilang mga pangangailangan, ipinagkakatiwala ko sila sa iyo. Mahal na Ina, sa loob ng siyam na araw, kasama ka naming mananalangin, magtitiwala, at maghihintay sa iyong pamamagitan. Unang araw ng novena, hinihiling namin ang iyong paggabay upang maunawaan ang kalooban ng Diyos sa aming buhay. Bigyan mo kami ng kaliwanagan ng isip at puso upang makita ang daan na nais ng Diyos para sa amin. Tulad ng ginawa ni Maria, ang ating ina, na sumunod sa kalooban ng Diyos sa kabila ng pagsubok, kami rin ay nais na sumunod. Pangalawang araw, idinadalangin namin ang paggaling sa lahat ng karamdaman, pisikal man o espiritual. Sa iyong tubig na nagpagaling sa Lourdes, kami ay naniniwala na kaya mo ring pagalingin ang aming mga sugat. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming kalusugan, aming katawan, at aming kaluluwa. Pangatlong araw, hinihiling namin ang kapayapaan sa aming mga puso at isip. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, bigyan mo kami ng katahimikan na nagmumula sa Diyos. Ang kapayapaan na ito ay ang pag-asa ng bawat isa na hindi makatulog sa sobrang pag-isip. Pang-apat na araw, idinadalangin namin ang mga nawalan ng trabaho at nangangailangan ng pinansyal na biyaya. Ipakita mo sa kanila ang mga bagong oportunidad at buksan mo ang mga pinto na sarado. Tulad ng paglalaan ng Diyos para sa bawat nilikha, kami ay naniniwala na hindi niya kami pababayaan. Panlimang araw, ipinapanalangin namin ang pagpapanumbalik ng sirang relasyon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Naway ang pag-ibig at pagpapatawad ang mangibabaw sa bawat pamilya. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pagkakaisa at pagmamahalan.
Pang-anim na araw, hinihiling namin ang pagpapalakas ng aming pananampalataya. Naway hindi kami manghina sa harap ng mga pagsubok, kundi mas lalo pa kaming tumatag sa aming pagtitiwala sa iyo at sa Diyos. Tulad ni San Pedro na lumakad sa tubig dahil sa pananampalataya, bigyan mo rin kami ng pananampalatayang maglakad sa anumang unos. Pangpitong araw, ipinapanalangin namin ang kaligtasan ng aming kaluluwa. Gabayan mo kami upang lumayo sa kasalanan at lumapit sa Diyos. Naway ang aming buhay ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig at habag. Pangwalong araw, hinihiling namin ang biyaya para sa lahat ng nagdurusa, mga nasa ospital, mga nag-iisa, at mga nawalan ng pag-asa. Ipadama mo sa kanila ang iyong presensya at pagmamahal. Naway ang iyong presensya ay magdala ng kaginhawaan at pag-asa sa bawat isa. Pangsyam na araw, buong puso naming pinasasalamatan ka, mahal na Birhen ng Lourdes, sa lahat ng biyayang natanggap namin at sa mga biyayang matatanggap pa namin. Alam namin na dininig mo ang aming mga dalangin at ang iyong pamamagitan ay makapangyarihan. Naway ang panalangin ito ay magpatuloy na magdala ng himala sa aming buhay. O mahal na Birhen ng Lourdes, aming inang mahal, patuloy mo kaming samahan sa aming paglalakbay sa buhay. Naway ang iyong pagmamahal ang maging tanglaw sa aming landas. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon, at sa iyong pamamagitan, Amen. Ang panalangin ito ay hindi lamang isang serye ng salita. Ito ay isang koneksyon, isang pakikipag-ugnayan sa mahal na Birhen. Ang bawat Ave Maria na idarasal niyo, ang bawat dasal na sasambitin niyo, ay isang hakbang na nagbubukas ng pinto sa mga biyaya. Magpatuloy kayong magdasal ng rosaryo araw-araw. Tulad ng aral ni Santo Domingo de Guzman, ang rosaryo ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan at isang paraan upang makamit ang kapayapaan at biyaya. Habang ginagawa ninyo ito, mararamdaman niyo ang pagbabago na unti-unting mangyayari sa inyong buhay. Hayaan niyong ang kapangyarihan ng pananampalataya ang umagos sa inyong bawat hibla ng pagkatao. Ipinapahayag ko ngayon na ang himala ng Lourdes ay hindi lamang isang kwento sa nakaraan. Ito ay patuloy na nagaganap ngayon sa bawat isa sa inyo na naniniwala. Ang lahat kayo na nakararamdam ng bigat sa puso, ang lahat kayo na may matinding pinagdadaanan, kayo ay nakatadhana para sa pagbabago. Nakikita ko ang liwanag na unti-unting sumisikat sa inyong mga mata. Nararamdaman ko sa aking puso na ang Birhen ay kumikilos na para sa inyo. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong magduda, dahil ang Diyos ay kasama natin, at ang Birhen ng Lourdes ay namamagitan para sa atin. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi, ang lahat ng bagay ay posible sa Kanya na naniniwala. Ito ang oras para ipamuhay niyo ang paniniwalang iyan. Ang mga santo ay nagpatunay sa kanilang buhay na ang pagtitiwala sa Diyos at sa pamamagitan ng Birhen ay nagbubunga ng mga milagro. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang bawat dasal na bukal sa puso ay dinidinig sa langit. Natatanggap kong guidance na ang inyong katatagan sa panalangin ito ay magbubunga ng isang himala na hindi ninyo inaasahan.
Manalig kayo, magtiwala kayo, dahil ang kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes ay hindi pa natatalo. Subukan mo ngayon at masaksihan mo ang pagbabago sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng ating panalangin at pagninilay-nilay, nais kong tiyakin sa inyong lahat na ang mga pangako ng paggaling, kapayapaan, at biyaya na ating pinag-usapan ngayon ay hindi lamang salita. Ang lahat kayo na taimtim na sumunod sa panalangin ito, ang lahat kayo na nagtiwala sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes, ay makakaranas ng tunay na pagbabago. Ang inyong buhay ay magiging patotoo ng kapangyarihan ng pananampalataya. Manatili kayong malapit sa Diyos at sa mahal na Birhen, at patuloy na magdasal. Nais kong patuloy na manalangin para sa bawat isa sa inyo. Kaya, isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo ng personal. Ang inyong mga pangalan ay ilalagay ko sa aking personal na panalangin sa Birhen ng Lourdes. At bilang isang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen, I like ang video na ito. Ito ay isang simpleng kilos, ngunit nagpapakita ng inyong pagtitiwala. Higit sa lahat, I share sa siyam na tao ang video na ito, ang sacred number ng novena. Ibahagi ninyo ang pag-asa at milagrong ito sa inyong pamilya, kaibigan, at sa lahat ng nangangailangan. Manatili kayong nakakonekta dahil sa susunod nating video, tatalakayin natin ang isa pang makapangyarihang debosyon kay Maria na magdadala ng agarang tulong sa inyong mga pangangailangan. Patuloy tayong manalig, patuloy tayong manalangin, at patuloy tayong magtiwala. Naway pagpalain kayong lahat ng mahal na Birhen ng Lourdes. Amen.